Hello po mga kapatid, good evening po sa ating lahat at sana po ay nasa mabuting kayong kalagayan at naririto na naman po si Malou de los Santos para po magbigay po ng opinion o reaction dito po sa nangyari dito sa ribbon cutting ni Roel of Malalag. Dito nga po na marami na naman pong na naging basher po dahil dito sa thumbnail ni Roel of Malalag na para sa akin naman po ay wala naman po ito na talagang dapat natin i-bash. Kasi po, oh, 'di ba, lahat naman po na pa-ribbon cutting ni Roel of Malalag na mga pinabahayan dito ay nandoon si Kuya Val, 'di ba? Kaya po ay ang sabi niya dito ay first time na wala si Kuya Val dahil si Kuya Val din po ay nagpunta sa Gumaca at mayroon din po sila doon na iriribon cutting at na yung beneficiary niya nga po ay iti-turn over na rin po sa kanila yung bahay. Kaya po mga kapatid, dapat po tayo dito, dapat tayo po ay maunawa natin ang bawat isa. Dahil kagaya po dito sa pagpa turnover nga dito sa pabahay kay Laika, ay nagkataon din po si Kuya Val ay wala. Kaya dapat po tayo mga kapatid dito maging mahinahon, huwag tayo basta-basta na lang po natin na ibabash natin si VSM. Kasi po, ang labas dyan po, ang impact po ng pagsisisihan nila, sisisihin at sisisihin po dito si Roel of Malalag dahil parang lumalabas na clickbait, di ba? Kaya mababash po dito si Kuya Val. Pero para sa akin mga kapatid, wala po dapat tayo dito maging mahinahon, lawakan ang pag-uunawa dahil ito naman po ay ipinaliwanag ni Roel of Malalag. Di ba po? Sana po tayo po, o kung talaga po tayo ay mga supporter ng Kalingap, ay bilang isang Kalingap, unawain natin. Huwag natin bibigyan na kung anong motibo ang hindi pagdalo ni Kuya Val. Dahil si Kuya Val din po, mayroon din po yan na sariling beneficiary na dapat niya po ito ay i-ribbon cutting din para i-turn over. Hindi lang po natin lagi si Kuya Val ang lagi natin bibigyan ng sisi. Di ba po mga kapatid? Para sa akin po, napakaganda kung talaga po lahat tayo ay nagsusuporta sa Kalingap. Dapat po ito ay unawain natin, lawakan natin na hindi naman palagi na mayroon si Roel of Malalag na iriribon cutting at nakapresent si Kuya Val. At least po yun ay ipinaalam kay Kuya Val at si Kuya Val naman po ay pumayag. Kaya dapat po tayo ay lawakan ang pag-uunawa. Huwag natin po na sisisihin si Roel of Malalag na sasabihin natin na clickbait yung kanyang ginawa. Oo po, sa thumbnail, ganun po. But nagpaliwanag naman doon si Roel of Malalag na first time na wala si Kuya Val sa ribbon cutting nga ng pabahay niya kay Laika. Dapat po natin, wag na natin palakihin, di ba? Dapat natin po unawain kung bakit wala si Kuya Val. Dahil si Kuya Val din naman po, mayroon din siyang lakad, di ba? Kung nagkataon po yun, wag natin bigyan ng issue. Di ba po, mga kapatid, dapat tayo ay maging malawak ang panguunawa natin. Hindi basta-basta tayo na, ay, si Roel of Malalag kasi clickbait yun. Wag po. Dahil si Roel of Malalag walang intention na mabash sila Kuya Val. Tayo lang po na mga basher ang gumawa ng issue na para lang po may maibato tayo kay VSM. Wag lang naman po, dahil po ay ito dapat po ay pinag-uusapan na tayo po malawak ang ating panguunawa dahil si Kuya Val din po may lakad. Nagpunta sila sa Gumaca, di ba? Kung hindi man maka-attend si Kuya, ay iyon po ay at least alam ni Kuya Val na si Roel of Malalag po ay magpapa-ribbon cutting, itatransfer na po, ibibigay na kay Laika dahil sila po ay pauwi ng Malalag. Di ba? Kaya lang dapat po tayo, please lang naman, wag na tayo pong gagawa pa na kung ano-ano pong ikwento dahil po kasiraan natin ito lahat dahil po tayo, nandyan tayo sa Kalingap. Iisa ang mga sinusuportahan natin, Kalingap. Kaya po dapat tayo magkasundo-sundo at wag na tayo po na bangayan dito, bangayan doon. Kung iisa lang tayo, Kalingap po. 'Di ba? Ako para sa akin po talaga, wala naman masama dito sa thumbnail ni Roel of Malalag. Dahil kung sasabihin natin clickbait, upo, para lang po ito ay panuorin. 'Di ba? Pero wag natin ibabash po dahil wala naman doon na sinabi si Roel of Malalag na ikakasira po ni Kuya Val. 'Di ba? Kaya po tayo naman, ilawakan natin dahil tayo po ang gumagawa ng issue kung bakit po mag-aaway-away, magagalit si Kuya Val kay Roel of Malalag dahil po yun sa atin. Dahil naman doon, kung tutuusin po ay aanalisahin man natin lahat na Sinabi doon ni Roel Malalag? Wala po. Please. Wag na po tayong ganito dahil nakakaano na, alam niyo po, ilang araw na rin na puro issue po ang napapanood natin. Nakaka-stress din po. Di ba kayo nananawa dito sa ano, puro na lang bangayan? Hindi po tayo dyan. Dapat po lawakan natin ang ating mga isipan, puso na para wala po na gulo. Di ba? Ganun lang po. Dahil minsan po, alam niyo po mga kapatid, di niyo po ba napapansin na parang nagbibigay ng kaguluhan tayong mga viewers, di ba? Tayo yung gumagawa ng issue na wala naman dapat gawan tayo ng issue dahil dapat po unawain na kung bakit wala si Kuya Val doon, first time na wala si Kuya Val sa ribbon cutting ng bahay ni Laika dahil po si Kuya Val naman pumunta ng ano yung Quezon o ano dahil mayroon din po siya doon na charity na dapat naman po niyang i-ribbon cutting, di ba? May beneficiary po siya doon. Kaya pumunta po siya ng Quezon, di ba? Dapat ganun po na maunawain po tayo. At hindi naman natin may no, na mayroon po doon na landing pad sa Gumaca. Kaya kailangan din naman si Kuya doon, nandoon na yung present niya. 'Di ba? At least naman po si Roel of Malalag nagpaalam naman kay Kuya Val at binigyan naman po ng basbas ni Kuya Val yun. Kaya wag na natin pong bigyan ng kung ano-anong kwento dahil diyan lang po ay magkakasira na naman po yung magtiyo, yung si Roel of Malalag. Alam mo yan na hindi po gagawa na kung anong kwento si Roel of Malalag para lang po siraan si Kuya Val, di ba? Kaya dapat po tayo maging malawak ang ating pag-uunawa dahil po talaga, promise, hindi po tayo makakatulong sa kanila. Kung tayo po kaunting kibot, may issue. Kaunting kibot, may issue po, ay magtiyo po yan. Dahil hindi po yan gagawin ni Roel of Malalag na gugustuhin niyang mabash po ang Kuya Val Santos Matubang, di ba? Kaya please, ito na lang po ang pakikiusap ko dahil ako wala po ako dito ang papanigan dahil ako po ay isang reactionist na nagsusuporta po sa Kalingap. Kaya po ako para dito kay Roel of Malalag, wag na natin pong bigyan po ng issue dahil si Roel of Malalag itinabnil lang po. Wala po sa kanya yun. Kagaya po yan sinasabi ko, minsan nga din hindi natin iniisip na mababash po ang Val Santos Matubang dahil lang po sa thumbnail. Hindi po dapat ganun. Kaya sana po ay isipin man natin na clickbait man yun na first time na wala si Kuya Val sa pa-ribbon cutting niya, ay iyon po ay siguro si Roel hindi niya po yun inisip dahil Kung tutuusin talaga po, wala naman po doon masama para i-bash nyo. Tayo pong mga viewers ang gumagawa nun, nagki-create ng bashing. 'Di ba? Huwag po natin bibigyan ng sari-saring opinion, 'di ba? Ang tangi ko po ditong opinion ko, walang masama naman doon sa thumbnail niya na first time na wala si Kuya Val sa paribong cutting ni Roel of Malalag. Kaya, please, ito lang po ang makikiusap ako, mga kapatid. Huwag na tayong gagawa ng issue pa. Kaya marami pong salamat sa mga viewers na nakakaunawa po at thank you talaga sa inyong lahat. At ako, walang ibang laging sinasabi, pasalamat po. At sana po mag-iingat tayo palagi dahil minsan tayo po rin ang gumagawa ng mga issue. Kaya marami pong salamat at ako po ay nagpapasalamat sa aking mga kasamahan. Sil TV PH, Banat Bagsi, Kayat Mitch Vlog, Ermagalo at Selena Barbosa at kay Bupil po at shout out po kay Mike Tiimi. Marami pong salamat. Babayo po at suportahan na lang natin ang Team Kalingap, Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab at Roel of Malalag. Marami pong salamat sa inyong lahat. Babayo!